T V.
Barikada lang ang tatanggalin pero mananatili pa rin daw ang puwersa ng pulisya sa compound ng Kingdom of Jesus Christ sa Davao City. Giit yan ng P N P kasunod ng inilabas na Temporary Protection Order ng Davao Regional Trial Court. Nakatutok si Jun Veneracion.
Ikinatuwa ng mga miyembro ng Kingdom of Jesus Christ ang paglabas ng Temporary Protection Order mula sa Davao Regional Trial Court. Base kasi sa interpretasyon ng kanilang mga abogado, pinapaalis umano ng korte ang mga pulis sa loob at labas ng K O J C compound. Pero sabi ng D I L G at P N P,
Hindi ko alam kung ano yung sineselebrate nila, but one thing is certain na hindi pinipigilan, no, ang mismong pag-serve ng warrant. Napakaklaro po nun.
Wala pong uh, dapat muna pong ipagdiwang sa ngayon dahil po uh, malinaw naman po ang nakasaad po doon sa protection order.
anila, ang tatanggalin lang ng P N P ay ang mga barikada bilang pagsunod sa utos ng korte. Pero mananatili pa rin anilang nakadeploy ang mga pulis sa K O J C compound para isilbi ang warrant of arrest laban kay Pastor Apollo Quiboloy at mga kapwa-akusado. Ganun pa man, hihingi raw ang D I L G at P N P ng paglilinaw sa korte kaugnay ng inilabas na kautusan.
Tuloy-tuloy pa rin ang police operation para hanapin si Pastor Quiboloy.
Hindi po tayo titigil sa pagpapa-implement po nitong warrant of arrest at uh, hopefully malapit na po tayo doon sa mga ina-achieve po nating goal po.
Sabi ng P N P, may mga nakaredy raw na augmentation force mula sa iba't ibang rehiyon para makapagpahinga naman ang mga naunang idineploy sa compound ng K O J C. Paalala ng Commission on Human Rights sa P N P, habang nagmo-monitor sa nangyayari sa K O J C compound, i-exercise ang maximum tolerance. Payo naman sa K O J C members, iwasang makasakit sa iba. Para sa G M A Integrated News, Jun Veneracion, nakatutok twenty-four oras.